Hindi akalain ni Arya na ang anak kung kanino niya pinag-ukulan ng gayong malalim na pag-ibig ay magiging may kakayahang hindi makatarungang akusahan siya ng isang krimen. Ang pag-abandona at pagtataksil na ginawa niya sa kanya ay masakit at mapangwasak na mga dagok. Pagkaraan ng ilang taon, bumalik siya ngayon, hinahanap ang mana na naiwan niya, at nahaharap sa isang nakamamanghang paghahayag tungkol sa kanyang ina. Sana ay masiyahan kayo sa kwentong ito. Ibinahagi ni Arya sa kanyang ama ang parehong pagnanais na magnegosyo. Magkasama, nagsimula silang isang kumpanya na naglalayong gawing katotohanan ang mga pangarap, isang pagpaplano ng kaganapan at negosyo ng organisasyon ng partido. Nagmana si Arya ng higit pa sa mga pisikal na katangian ng kanyang ina, nagmana siya ng maalab na hilig para sa mga pagdiriwang. Kahit noong bata pa siya, nagtataka siyang nagmamasid habang binabago ng kanyang ina ang karaniwan tungo sa pambihirang pambihira na nagbibigay sa bawat selebrasyon, kahit na ang pinakasimple ng personal na ugnayan. Nabuhay ang bahay sa masusing tingin ng ina ni Arya, bawat sulok at pulgada ay maingat na pinalamusan. Ang nakakaakit na amoy na umaalingawngaw mula sa kusina, ang nakakahawa na tawanan na pumupuno sa mga bulwagan, bawat detalye ay nilagyan ng pagmamahal at dedikasyon. Mula sa mga eksenang ito nauso ang pagnanasa ni Arya, isang pamana ng pagkamalikhain at pangangalaga na humubog sa kanya mula pagkabata. Nang magpasya sila ng kanyang ama na bigyan ng buhay ang kanilang sariling kumpanya sa pagpaplano ng kaganapan, hindi lang sila papasok sa mundo ng negosyo, ipinagpatuloy nila ang tradisyon ng pamilya sa paglikha ng mga sandali na iukit sa alaala. Ang kumpanya ay isang palaging pagpupugay sa ina ni Arya, isang paraan upang panatilihing buhay ang kanyang hilig at pamana. Ang tadhana, misteryoso sa mga pakana nito, ay naghabi ng bagong hibla sa kwento ni Arya noong siya ay dalaga pa. Sa gitna ng isang kasalan, nagkrus ang landas nila ni Gabriel. Nagtama ang kanilang mga mata sa gitna ng karamihan, na para bang nag-script ng bagong storyline ang universo. Si Gabriel, isang biyudo na may pananagutan sa pagpapalaki sa kanyang anak na si Danny, ay nakatagpo ng hindi inaasahang kaugnayan kay Arya. Sa pagsisimula nina Arya at Gabriel sa isang relasyon, mayroong isang bagay na higit pa sa isang romantikong koneksyon. Si Danny, ang walo taong gulang na ang puso ay nagdadala ng mga galos ng pagkawala at kaguluhan, ay mabilis na nakahanap ng isang ligtas na kanlungan sa Arya. Ang kanyang mahirap na pag-ugali sa paaralan at sa mga kaibigan ay tila umaalingawngaw sa mga emosyonal na unos na yumanig sa kanyang kabataang buhay. Ang mga pagsabog ng karahasan at paghihimagsik ang kanyang mga paraan upang makayanan ang kawalan ng kanyang ina at ang mga hindi inaasahang pagbabagong ipinataw sa kanya ng buhay.
Ang presensya ni Aria sa buhay ni Danny ay parang tanglaw ng liwanag sa dilim. Hindi niya sinusubukang palitan ang ina na nawala sa kanya, sa halip, nag-alok siya ng ibang uri ng pagmamahal at suporta. Binuksan niya ang kanyang puso sa kanya, na nagpapakitang nariyan siya para makinig, umunawa, at magbahagi. Ang kanilang mga pag-uusap ay parang pagpapagaling sa hindi nakikitang mga sugat na dinala ni Danny. Isang araw, nagulat si Aria sa isang simple, ngunit makabuluhang tanong ni Danny, "Maaari ba kitang tawaging nanay?" Naramdaman niya ang pagpintig ng kanyang puso. Paano niya maitatanggi ang isang bagay na napakalalim sa batang lalaki na naging hindi mapaghihiwalay na bahagi ng kanyang buhay? Hindi siya ang biyolohikal na ina ni Danny, ngunit siya ay naging isang pusong ina, isang mapagmahal na gabay sa paliko-likong landas ng buhay. Nakangiti at may bukol sa lalamunan, sinabi ni Aria, "Siyempre kaya mo, mahal. I would be very honored." Sa paglipas ng panahon, ang relasyon nina Aria at Gabriel ay hindi lamang nagpatuloy ngunit umunlad. Ang kanilang mga puso, na pinag-isa ng pag-ibig at ang kanilang pinagsamang paglalakbay, ay hahantong sa kanila sa isang makabuluhang hakbang, nagpasya silang magpakasal. Si Aria, ang eksperto sa paglikha ng mga di malilimutang pagdiriwang, ay magkakaroon na ngayon ng pagkakataong lumikha ng sarili niyang pangarap na kasal, at alam niya kung ano ang gusto niya para sa sarili niya. Ang kasal ay naging isang fairy tale, ngunit ang elementong tunay na nagpuputong sa araw na may labis na damdamin ay ang pakikilahok ni Danny. May kumpiyansa na mga hakbang, lumakad siya sa pasilyo, bitbit ang mga singsing sa altar. Nakatitig sa kanya sina Aria at Gabriel na nag-umapaw sa pagmamahal. Isang dekada na ang lumipas mula noong araw na nagpalitan ng panata at singsing sina Aria at Gabriel, at gaya ng madalas na ginagawa ng panahon, nag-iwan ito ng marka sa kanilang kwento. Ang dating umusbong ng may kagalakan at pagkakaisa ngayon ay nagpakita ng mga bitak, ang mga unang palatandaan ng pagkasira ay nagsisimulang lumitaw. Ang mga dating maliit na quirks ay nagiging mga punto ng tunggalian. Ang mga pagtatalo na dati ay bihira, ngayon ay tila mas madalas at matindi. Samantala, ipinakita ni Danny ang batang si Aria na tinanggap at minahal bilang kanyang sariling anak, na ngayon ay labing walong, na ang mga peklat ng kanyang magulong pagkabata ay nagpatuloy. Ang kanyang pagtutol sa pag-aaral at unti-unting pag-alis sa buhay pamilya ay tahimik na mga alarma ng mga pinagbabatayan na isyu. Ang buhay, kadalasang hindi mahuhulaan at puno ng mga twist, ay malapit nang maghagis ng mga bagong hamon sa kwento nina Aria, Gabriel, at Danny. Habang lumalawak ang mga bitak sa kanilang pagsasama, lumitaw ang mga panlabas na pangyayari bilang magulong mga alon na nagbabanta na lalo pang yumanig ang mga pundasyong kanilang itinayo. Ang pinakamatinding dagok ay dumating nang hindi inaasahang pumanaw ang ama ni Aria, ang kanyang pinagkakatiwalaang partner sa event company.
Ang balita ay parang kidlat na pumunit sa maaliwalas na kalangitan, na nag-iwan ng isang kapansin-pansing kawalan. Ang kumpanyang itinayo nila sa sobrang pagmamahal at pagsisikap ay nasa ilalim na ngayon ng anino ng kawalan ng katiyakan. Natagpuan ni Aria ang kanyang sarili na nahaharap sa isang bagong katotohanan, isa kung saan kailangan niyang tanggapin ang mga renda ng mag-isa, na humarap sa mga hamon na minsang ibinahagi. Habang si Aria ay nalulumbay sa sarili niyang mga paghihirap, si Gabriel ay nakatanggap ng alok na trabaho sa ibang bansa, isang mapang-akit na pagkakataon ngunit isang problema rin. Ang pag-asam ng isang bagong simula, isang pagkakataon na pasiglahin ang kanyang sariling karera, ay kumikinang sa unahan niya. Ngunit sa parehong oras, nangangahulugan ito ng makabuluhang pisikal na distansya sa pagitan nila, Aria at Danny. Nagpasya si Gabriel na simulan ang bagong propesyonal na pakikipagsapalaran na ito, isang pagpipilian na hindi maiiwasang minarkahan ang pagtatapos ng kanyang kasal kay Aria. Si Danny, ngayon ay isang labingwalong taong gulang na young adult, ay hinarap ang sarili niyang pagpili. Pinili niyang manatili sa kanyang ina, tinanggihan niya ang alok na samahan si Gabriel sa kanyang paglalakbay sa isang bagong bansa. Si Aria naman ay na-overwhelm sa mga responsibilidad ng kumpanya na minsan niyang pinagsaluhan sa kanyang ama. Sa gitna ng mga pagbabago at hamon na ito, nakakita si Aria ng inspirasyon, isang ideya na maaaring solusyon sa ilang problema. Nagmungkahi siya ng ideya kay Danny, inimbitahan niya itong sumama sa kanya sa pamamahala sa kumpanya ng kaganapan. Ang desisyong ito ay magsisilbing dalawang layunin. Una, ito ay magpapagaan sa pasanin ng mga responsibilidad na ngayon ay ganap na nahuhulog kay Aria. Pangalawa, magbubukas ito ng pagkakataon para kay Danny. Maaari siyang magkaroon ng bagong pananaw sa hinaharap, isang pagkakataon na makisali sa isang karera. Ang binata, na dati ay nagpakita ng mga immature at irresponsableng pag-ugali, ay nagulat sa lahat ng sumang-ayon na sumama sa kanyang ina sa pagpapatakbo ng kumpanya ng kaganapan. Unti-unti, natutunan niya ang bawat aspeto ng operasyon ng kumpanya, mula sa komplikadong negosasyon sa mga supplier hanggang sa mga nuances ng mga relasyon ng kliyente. Si Danny ay nakatuon sa pag-aaral at pagmaster ng bawat aspeto ng negosyo. Ang kanyang dedikasyon at kahanga-hangang mga kasanayan ay nagbunsod sa kanya na gampanan ang mga responsibilidad para sa iba't ibang mga departamento na iniiwan ang malikhaing bahagi sa mga may kakayahang kamay ni Aria. Sa likod ng harapan ng pagiging normal at tagumpay, isang madilim na katotohanan ang nakatago, isang bagay na matutuklasan ni Aria sa pinakamasamang posibleng paraan. Sa tahimik na opisina ng kumpanya, nakatutok si Aria sa mga upcoming event projects. Ang kanyang trabaho ay nagambala lamang sa pamamagitan ng patuloy na pagring ng telepono sa reception. Sa bawat ring, umaalingawngaw ang boses ng receptionist, ibinaba ang isang tawag para sagutin ang isa pa.
Paglapit sa receptionist, nasulyapan ni Aria ang nakagigimbal na katotohanan. Ang galit ng mga customer ay bumaha sa mga linya ng telepono na nagpahayag ng kanilang pagkabigo at pagkabigo, ang kawalan ng mga supplier, ang kakulangan ng pagkain at dekorasyon, ang kawalan ng musika, lahat ay nagtatapos sa isang senaryo ng kalamidad na parang hindi makapaniwala. Si Aria, sa isang estado ng pagkalito at pagkabigla, ay sinuri ang kanyang iskedyul at natanto ang nakakaligalig na pagkakaiba, walang mga kaganapan na naka-iskedyul para sa Sabado ng umaga. Lalong lumalim ang pagkalito nang ibunyag ng receptionist na wala si Danny at hindi sumasagot sa kanyang telepono. Lalong tumindi ang pagkabalisa ni Aria nang mapagtanto niya ang laki ng problema, mahigit isa sero kliyente, na nagtitiwala sa kumpanya na likhain ang kanilang mga espesyal na sandali, ang naiwan sa mga hindi organisado at nasirang mga kaganapan. Ang katotohanan ay isang saksak sa puso. Si Danny ay hindi lamang nakipag-ayos ng mga kontrata para sa mga kaganapang ito, ngunit nakatanggap din ng malaking bayad mula sa mga kliyente. Gayunpaman, hindi niya ginawa ang mga kinakailangang pagsasaayos sa mga tagapagtustos, at, ang higit na nakababahala, nawala siya kasama ang pera. Ang epekto ng pagtataksil na ito ay mabilis na umugong sa pamamagitan ng mga legal na aksyon na ginawa laban sa kumpanya. Bilang nag-iisang legal na kinatawan ng kumpanya, si Aria ay nalubog na ngayon sa isang sitwasyon na nagpilit sa kanya na harapin hindi lamang ang mga aksyon ni Danny, kundi pati na rin ang kanyang sariling mga desisyon. Ang mga akusasyon ng pandaraya ay umabot kay Aria. Upang harapin ang mga multa at legal na implikasyon, kailangan niyang pakilusin ang lahat ng kanyang mga mapagkukunan. Gayunpaman, hindi pa tapos ang bagyo, ang sentensya na pinakamabigat sa kanya ay ang isang taong pagkabilanggo, isang nakababahalang katotohanan. Ang huling dagok ay nagmula sa isang hindi inaasahang pinagmulan, si Danny, ang anak na pinagkatiwalaan at minahal ni Aria, ay lumitaw bilang isang saksi sa paglilitis. Ngunit ang kanyang mga salita ay hindi ng suporta o pagtubos. Sa halip, sinisi niya siya na sinisisi ang lahat ng nangyari sa kanyang mga balikat. Habang nakakulong, hiwalay sa mundong alam niya, pinili ni Aria na huwag pakainin ang puot o hinanakit kay Danny, kahit na sa harap ng pagtataksil na nagbunsod sa kanya sa ganoong sitwasyon. Binuksan niya ang kanyang puso at kaluluwa kay Danny na para bang sarili niyang anak ito. Hindi siya musmos, naunawaan niya ang pagiging komplikado ng kalikasan ng tao at ang mga pagpili na ginawa ng bawat tao. Gayunpaman, ang kanyang pagpili na huwag sumuko sa puot ay isang pahayag ng kanyang sariling integridad. Walang humpay ang paglakad ng oras. Ang taong iyon sa bilangguan, bagaman tila walang hanggan, ay lumipas na parang isang maikling hininga sa kalawakan ng panahon. Lumipas ang ilang dekada na ang bawat araw at taon ay nag-iwan ng kanilang mga marka.
Si Danny naman ay may tinahak na madilim na daan. Sa gitna ng kaguluhan at maling pagpili, nakagawa siya ng buhay na puno ng mga kawalang katiyakan, gumagala sa mga baluktot na kalsada. Ang kanyang koneksyon kay Arya ay naputol, ang kanyang pagkakanulo ay umalingawngaw sa mga sumunod na dekada. Hindi na niya hinanap muli ang kanyang ina, na wala sa sarili niyang magulong paglalakbay. Nakarating kay Danny ang balita ng pagkamatay ni Arya. Gayunpaman, ang kanyang reaksyon ay hindi namarkahan ng kalungkutan o pagluluksa. Sa halip, nakakita siya ng pagkakataon na angkinin ang isang bagay na, sa kanyang pananaw, ay pag-aari niya. Nang makilala ni Danny ang abogado ni Arya, hinarap ni Danny ang katotohanan tungkol sa kanyang natamo pagkalabas ng kulungan. Ang kumpanyang itinatag at pinamunuan niya ng may ganoong determinasyon ay hindi lamang nakabangon mula sa kahirapan, ngunit umunlad na naging mas matatag at mas matagumpay. Binuo ni Arya ang kanyang buhay, muling nakahanap ng pag-ibig at bumuo ng isang pamilya na kinabibilangan ng tatlong ampon na anak. Sa paglipas ng panahon, ibinigay niya ang kontrol sa kumpanya sa kanyang mga anak, na namamahala nito ng may etika at responsable, pinapanatili ang mga pamantayang itinakda niya. Pagkatapos ay nakita ni Danny ang isang huling mensahe mula sa kanyang ina, isang tala na bumalot sa lahat ng pagmamahal, pagpapatawad, at pag-asa na lagi niyang dinadala sa kanyang puso. Danny, anak, minahal kita mula sa simula hanggang sa huli. Naghintay ako sa iyo ng maraming taon, ngunit alam mong laging nasa iyo ang aking pagpapatawad at pagmamahal. Sa pagmamahal, Inay. Ang mga salitang nakapaloob sa maikling tala ni Arya ay naghatid ng pagiging simple nito. Hindi ito nagdala ng anumang inaasahan ng isang partikular na aksyon mula kay Danny, walang kahilingan para sa pagsisisi o pagbabago. Sa halip, ang tala ay isang dalisay at hilaw na pagpapahayag ng pagmamahal ng ina. Si Arya, sa kabila ng lahat ng paghihirap na kanyang kinaharap, ay piniling huwag hayaang sirain ng pagkakanulo ni Danny ang kanyang tiwala sa mga relasyon. Binuksan niya ang kanyang puso upang mag-ampon ng tatlo pang anak, na ipinakita ang kanyang kakayahang magpatuloy sa pagmamahal at pagtitiwala sa kabila ng mga peklat ng nakaraan. Ang pagtitiwala sa pag-asa sa kabaitan ng tao ay hindi lamang nagtatanggol sa atin mula sa kapaitan, ngunit nagbibigay daan din sa atin na maging mga ahente ng positibong pagbabago. Kung nasiyahan ka sa kwentong ito, mangyaring i-like ito at mag-subscribe sa channel. Mag-iwan ng komento na may numero mula isa hanggang lima upang ipaalam sa amin kung gaano mo nagustuhan ang kwento. Gayon din, panoorin ang video na kasalukuyang nasa iyong screen. See you soon!